Hello guys, ayan, welcome back again sa ating channel guys. Ngayon guys, mayroon tayong re-replace ano na LCD nitong ating Tecno Spark. At pero yung problema guys, no, wala pa po yung ating pang-replacement nito guys dahil ongoing pa ano. Yan. Pero ngayon guys, no, ipakikilala ko po itong ating cellphone na ito, no. Ito po yung ating Tecno Spark Go. Yan, no. Okay pa naman yung LCD niya guys, no. Touchable pa naman yung touchscreen niya. Kaso pangit lang tingnan guys dahil basag, no, yung touch, no. Pero yung LCD niya, yung display niya, okay pa naman, wala namang biyak, no. Yung touchscreen lang yung nabasag nito. Yan. Itong Tecno Spark Go 2023 guys, no. Na-launch po ito, na-release po ito sa market to. January 24, 2023 guys. Ayan. At yung presyohan nito guys, no, sa bilihan guys, nasa 4 plus ata. Mura lang to guys, no, yung cellphone na ito. At yung display nito guys, no, naka IPS po siya. IPS LCD. Yung size naman nito 6.6 inches, no. At 104.4 cm, 84.4 screen body ratio yung kanyang display guys, yung LCD niya. At yung resolution naman nito guys, no, nasa 720 by 1600 pixel, no, 20.9 ratio, 267 ppi density guys, no. Medyo okay-okay na po yung kanyang display guys, yung graphics niya, no. At ayan, mapunta na po tayo sa kanyang platform. Itong cellphone na ito guys, no, naka OS Android 12 iOS, no. At yung chipset niya, naka MediaTek Helio A22 siya guys. Yan, same lang to sa aking Cherry Mobile, no. Naka MediaTek Helio A22 din to yung aking Cherry Mobile. At yung CPU naman niya guys, no, naka quad core processor siya, 2.0 GHz, Cortex A53. Dismaya lang po ako guys, no, sa kanyang chipset dahil Low chipset siya. At higher pa yung chipset ng aking Cherry Mobile Flare S8 guys, no? Dahil naka octa-core processor po itong aking Cherry Mobile. Pero ito guys, no, astig siyang tignan guys. Kaso low chipset lang siya, no? Hindi po ito maganda for gaming. Siguro playable naman ito yung mga games niya katulad ng PUBG, ML. Kaso marami na po akong nakita na review nito guys, no, sa YouTube. Ayan nga, pag sinet natin to higher resolution yung graphics niya, nag-frame drop po, no, yung games. Playable naman siya guys, no, kung ilo graphics lang natin siya. At ayan lang po itong cellphone nito, low chipset siya. At puntahan na natin yung kanyang memory. Naka 3 gig RAM siya. At yung internal storage niya, mataas-taas po yung kanyang internal storage guys, nasa 64 GB, no. Diyan lang po lamang si Tecno Spark Go sa ating Cherry Flare S8, ano guys. At yung main camera niya nasa 5 megapixel. Yung back camera naman niya, dual cam siya, no, 13 megapixel. At yung isa, 1.9 autofocus, no, QVGA. Yan. Meron siyang fingerprint sensor dito guys at flash. Yan. Kala ko guys, no, tingin ko sa cellphone na ito, malaki pong yung camera niya, pero nakita ko na ito, ano lang pala yung malaki guys, no, yung kanyang lens, no. Pero yung actual na camera niya, maliit lang. Yan guys. At meron pala ditong ano, Tecno, ito po yung model niya, Tecno BF7. Ayan. Halintulad din ito guys, no, sa Infinix. Yung brand na Infinix, same lang sila ng spec at same lang sila ng basta parang nakopy siya, no. Sino talaga yung kumapi sa kanila, same lang talaga sila guys, no, ng Infinix. Same lang din sila ng camera at saka yung housing niya, same lang, no.
Same lang din sila ng chipset. Naka octa-core processor lang. At ayan guys, no, punta na tayo sa kanyang battery. Yung battery capacity niya guys, no, medyo mataas, nasa 5,000 milliampere. Ayan. Lamang si Tecno Spark, no, sa ating Cherry Flare S8 dahil naka 5,000 milliampere siya. Matagal siya maglubat guys. At ayan guys, no, yan lang po yung specification nito guys. At palitan lang natin to guys, no, ng LCD, no, pag dumating na po yung in-order ko na ko kasi yung pina-order ni Kumer guys. Dahil hindi daw siya marunong mag-order, no. Ayan. Okay naman siya guys, no. Okay naman siya i-touch. Kaso biyak lang mga ano dito, yung kanyang touchscreen. Yan lang po. Ayan guys, dito lang muna yung ating videos guys. At ayan guys, no, kung gusto niyo bumili ng cellphone guys, okay naman siya guys. Kasya naman, no, sa ating mga budget. Hindi naman siya gaano kamahal. Sa ngayon guys, no, na-search ko to, nasa 3 plus 3K plus yung presyohan nito guys sa market. Ayan, kung gusto nating bumili, no, ng mga smartphones, okay na din ito guys, no, lalong-lalo na sa mga nag-aaral, no, for search ba sa kanilang school. Ayan, research, gamit po ito. Pero for gaming guys, bagsak ito, no, dahil low chipset kasi siya. Ayan, dito lang muna guys, no, yung ating videos. Ayan, salamat. At ayan guys, no, paki-like and share naman yung ating videos. At subscribe naman dyan, paki-click yung bell icon, no, para maka-update tayo sa ating mga videos guys. Ayan, salamat.